Eh, at saka nag-ano din naman ako, nagtawag nitong, nag-YouTube naman ako eh. Tinitingnan ko naman yun eh. Yung do's and don'ts.
Gandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang buhok na gugupitan natin ng Gupit Dalaga. Ayan po. Tama lang ang size.
Ang likod ng akin.
Pero bawasan natin dito sa likod.
Oh, yan, oh. Yeah.
Yan.
At magluluto pa ako dyan. Ay, wala pa akong almusal.
Gawin natin
Kaya nagmamadali ako. Yeah.
Medium short tapered dito sa...
Hindi, ay yung dating ano mo.
Yeah.
Sige. Matagal ba kayo sa California? Parang galing din kayo Hawaii ah. Nag-Hawaii din kayo, di ba? Bago kami bumalik dito, eh ano lang ito eh, bagong gupit lang ito doon sa PI, kaya lang pangit. 1 month pa lang itong gupit ko eh, kaya lang hindi ko talaga gusto. Hinahanap ko talaga yung gupit mo.
Hindi ka narinig niya, Bi. Wala siyang ano.
Gamit pala natin 1/8 of an inch. Yung guard.
Yan. Tingnan natin.
Mm.
Ano?
Yung ano, likod mo, ay.
Yeah.
Paano ko makita? Eh, ah, saan na? Hindi ko makita yung likod. Ah.
Ito.
Ayan.
Tingnan mo dyan.
Ah, okay. Mukhang, ay, ano pa to, no?
Bawasan ko yan. Mhm. Yes.
I-shave mo pa, no?
Hindi pa tapos.
Ah, okay.
Binawasan ko lang yung mahaba.
Ah, okay, tama na yun. Ah, yeah. Ito tama na to, kaya lang ano, ano yan.
Tama lang?
Oo, tama, tama. Pero nga pala nasuklay mo.
Yes.
Ayan eh, okay na to. Oh. Okay na, oh. Okay na, iyaw na lang, ano, ano mo na lang. Okay na.
Okay.
Okay na yan. Ito lang istorbo sa akin talaga ito eh.
Mhm. Okay.
Oh. <clears throat> Mukhang nagluto kayo ng pakbit ah.
Mhm.
Ha? Amoy pakbit. <laughs>
Sabi sa'yo, di narinig.
Ha?
Hindi niya narinig yung sinasabi mo.
Ang balita naman sa atin, ako, dumaraming illegal. Hindi lang dito sa Amerika, no?
Grabe si ano, Duterte kasi.
Eh, mabilis sa atin kasi
Hindi, ay,
ginagamit nila aeroplano.
ang nakakatakot sa atin, pinapasok nilang gobyerno ang pamahalaan natin. Yung mga immigrant dito, ganyan lang sila.
<laughs> Insect.
Pero sa atin, Intsik, pinapasok nila ang politika.
Mhm. Mhm.
Oh, lahat ng ahensya ng gobyerno.
Totoo. Totoo.
Yun ang nakakatakot sa atin. Pero yung mga nagkalat dito, ay pwede naman nilang anuhin yan eh. Pero ang nakakatakot yung pasukin ng gobyerno.
Yeah.
Merong mayor, may gobernador, may kongresista. Hmm.
Yep. So, yun. So, kung patuloy ang mga kalokohan yan, Bago sila
Sakupin na tayo ng China pag pinabayaan yan.
umpisahan ang away. Bago sila mag-umpisa ng away, eh darating lahat ng mga sundalo nila doon sa atin, talo-talo. Kahit maraming tutulong. Eh, wala nang kinatatakutan ng China.
Hindi, noon yon. Pero mula nang hindi sila tigilan ng baha, di ba? Walang tigil ang baha sa kanila, kaya ano sila, ano na rin sila, ano?
Kagagawan ng kwan daw yung Panginoon.
Yeah. Pinapagbayad na sila.
Mhm. Kasi dito,
Sobra silang mapanakop, mapanakop.
kasi sinasaktan yung mga ano natin, fisherman. Kawawang mga fisherman na
Marami sila. Aba ngayon nga eh, 4 na buwan daw na walang makapangisda. Sa ano natin, lugar natin, bawalan nila.
<laughs> mali, no?
Yeah.
Mali.
Mali ah. Pagbabawalan tayo ay para sa bahay natin. Oh. Ay atin yun eh.
Yes.
Oh.
Sa atin ah.
Tapos eh pagbawalan ka na ano na na
Yeah. Mhm.
mangisda doon. Ano sila?
Mhm. Mali, mali yun. Yung ginawa.
Hindi nga may kasunduan kasi sila Duterte.
Tama.
Yes, dapat yan si Duterte, ano, bitayin.
Ang alam natin noon eh pabor si Duterte sa atin.
Yung ano binuto niyo, Digong yun nyo, yan, binuto niyo yan, di ba?
Yung pala eh binabayaran siya at pumapayag naman.
<laughs> Espiya ng ano, siya ang ahente ng China.
Mhm.
Pati mga anak niya, pati si Sara.
Mhm.
Dapat yan bitayin.
So, no, mahirap din ang kalagayan ng Pilipinas.
Tapos nakakagulo pa ang Senado. Oh my God.
Si
Escudero at Zubiri.
116. So, I think huwag tayong sana ano, yung mga Pilipino doon mawawalan ng paniniwala kay ano, Panginoon.
Hindi, marami pa rin gunggong eh.
Pagpatuloy pa rin bagamat ganyan ang nangyayari.
Kasi yun nga, di ba? Sunod-sunod ang natural disaster ng China.
Yeah.
Hindi tao ang gumagawa doon.
Kaya talaga grabe.
Yung mga earthquake nila, mga baha, maraming namamatay.
Landslide.
Maraming namamatay din.
Landslide. Landslide nila. Lindol, di ba?
Yes. So,
Tapos na?
Sa akin, mas maraming masasakit na mangyayari sa kanila pag hindi, ano, pag pinapagpatuloy yung kalokohan. Hindi natutulog ang Panginoon ng Pilipino.
Ayos na.
Sa kabila. Ganyan. Tapos, ayusin natin yon.
Ayos na. Ano yun? Meron bang nakausli?
Ito ang gamit. Ang gamit. Okay.
Dami ng uban sa likod, no?
Ayan. Naputol ng kaunti yung
Umiksi?
Hindi. Yung video natin.
Ah. Sige lang, meron namang part na ano eh. Ba si Commander, ang ganda ng pwesto niya. Saan niya kuha din? Sa Hawaii yan or ano? California? Saan yung kuha? Saan yung kuha yung picture na yun?
Sa Yaamava Resort.
Hawaii, California? Ah.
Doon sa San Manuel, California.
Ah. Lahat kayo pumunta mag-anak?
Mhm.
Ito talaga dito, ang taas talaga nitong parting ito, no? Ang mataas talaga, no?
Bawasan yan? Hindi.
Tapos flat dito, no?
Hindi, dahil lang sa pagtulog, paghuhugasan mo yan, maayos.
Yun nga. Hindi, oo. Pero pag natuyo, talagang bulky dito.
Uumbok.
Yeah. Pero sige lang, okay na lang yan. Kaysa naman, oh, baka maano uka mo, hindi naman.
So, tama lang yan?
Oo, tama na yan. Yeah. Tama na yan.
Tingnan natin.
Ito na lang ang tataasan ko para pantay na.
Bawasan to, hindi na.
Hindi na, hindi na. Okay na yan.
Hindi, pag sa pagtulog lang yan. Pag ano na, pag na hugasan ulit, may mag-ibang itsura. Yan, kita mo.
Yeah. Eh, sa kabila.
Yeah.
Parang mahaba itong dito. Hindi, hindi.
Mahaba.
Eh,
Exam pa.
hindi, okay na yan. Baka mapudpud ng, ayan, ayan, okay na yan, Jim, okay na.
Tama na.
Tama na. Yeah. Ay, gutom na ako.
Okay. Vacuum natin.
O, sige.
Matanda eh. Yun ba yung neighbor mo na nurse? Yan yung neighbor mo na nurse? Nurse? Yun? Oh.
Sa Providence. Yeah. Retired na.
Yeah. Hirap na rin lumakad eh.
Yan ang kung minsan nakakaawa din sila.
Yeah. Sila lang isa? Wala silang kasama?
Walang anak eh. Walang asawa.
Oo, yun. Talagang ano na sila. Serbisyo lang talaga.
Yeah.
Walang dandelion yung grass niya, oh, maganda.
So, yung
Walang damo yung, ay, walang ano, walang dandelion yung yard niya.
nanay niya, siyempre, maunang mamatay.
Mm.
Namatay yung nanay, mag-isa na lang siya.
Mm. Mm.
Kung minsan-minsan, yung kamag-anak, relative, pinupuntahan naman.
Kamag-anak. Mm. Oo. Bahay niya yan, sariling bahay niya.
Sarili. So, sa atin, yung kapatid nating Pilipina,
Ay, naku, mahirap ng isa.
ang ganda ng buhay siya.
Oh. Oh, yung family. Ah, oh.
Oh, tinamaan ng liver cancer.
Parang yung,
Pagkatapos mag-retire.
Yung ano, doktor ko sa Providence, 2 months after he retired, namatay.
See?
Mm.
Parang gano'n.
Yeah. 2 months after he retired, namatay. Tapos ito naman ngayong isa. Oh, Jim, ito na kunin na. Ito namang isa naman.
Yeah.
Ito namang isa. Yan, oh, ayos na.
Okay. So,
Ito naman si Dr. Colwell naman, sabi niya, "Oh, I'm going to ano, retire." Sabi ko, "You're going to die soon." <laughs> Niloloko ko rin. Oh.
Ayan po ang Gupit Dalaga natin. Maraming salamat po sa panonood.
Ang salamin ko.